Mountain, ano, Japanese bike.
Oh, Japanese bike nga. Ayan, tignan mo. Tignan mo, may payong siya. Oh, tignan mo, puta. Yung mukha, oh, tignan mo.
Tatanaw-tanaw pa, oh. Ang lakas din ng loob dito. Tangina yan.
Tignan mo. Yan, mga delikadong tao. Kasi pag kaya nahuli, may mga karga yan, G. Puta, kaya kailangan maan tayo dyan, maging aware tayo dyan sa mga ganyan tao.
Japanese bike na may basket.
Oh, nahila niya kagad, oh.
Silver to the bike.
Na hindi nila nilock, G.
Hindi na. Ayun, natira daw sila sa loob.
Natutulog pa yung, ano, yung anak niya.
May camera ba sila sa loob?
Ha?
May camera rin?
May?
Camera?
Ewan ko lang. Wala siguro silang CCTV. Kung may CCTV sila sa loob ng bahay. Ah, ano na kagad yan.
Ay, hindi na makita yung mukha, oh.
Ayan, oh. Kita, medyo kita. Parang ano eh, ah.
Hindi.
Bata pa itsura niya.
Bata pa nga eh. Payat.
Bata, payat.
Wala na ako nakikita nga halos kanya itsura eh.
Kasi, tang magtanaw.
Parang pwede pang isinto eh. Ano nga ba isinto?
Ayun, oh, ayun, oh. Sinisilip niya. Kasarapan ng tulog eh. May kinuha siya dun sa bike niya, G.
Tatabi.
Inatras niya. Inatras niya yung bike niya.
Hinaharang pa sa pinto talaga para ano. Parang pwede pang isinto makikita ito ng...
Yung bike, kilala mo yung bike?
Hindi nga eh.
May basket na ano. Sabihin, dalawa tinira niya pagkatapos niyan.
Sabi.
Ganun sa may Alaska Street daw, sabi. Parehas na parehas.
Saglit niya lang kakatin yung ano yung screen. Yung cutter lang katapat niya, kukonect niya yung screen na yan eh. Bukas na oh.
Matagal niya. Hindi, hindi pa. Matagal, matagal, G.
Ha?
Matagal niya bago nabuksan.
Para kasi lumiwanag eh.
Ang nakakapagtaka, hindi tumahol yung mga aso nila. Naku, naku, samantalang pag ano, di ba?
Hmm. Hindi, pag kumakatok siguro.
Ano kaya ginagawa?
Eh sa kanya, ewan ko kung paano hindi nakasarado yung ano eh.
Ah.
Ang daling nabuksan eh. Hindi nga siya yumuko eh, para buksan eh.
Oo. Hindi nakalock.
Hindi nakakawit sa ilalim.
Hindi nakawit nila.
Hmm.
Sa bagay, hindi niya nga ginalaw yung ano eh. Yung ano, itong black na ano.
Tignan mo, ang tagal niya bago maano niyan.
Pero yung ano, hindi niya ginalaw oh. Yung
Ang lakas ng loob, ano?
sinasabi niya may ano yung natanggal yung screw.
Maiksi ang buhok. Ha?
Hindi niya ginalaw yung sa may gate.
Ha? Ibig sabihin, bago nga lang yun, ano?
Pinapwersa niya na. Paa ba yung inangat niya? Ano ba yun?
Ha?
Ah, hindi, anino pala yun.
Bata pa, maiksi ang buhok. Pero baka may record na to sa pulis.
Ito na ata yung upakalamini.
Baka may record na to sa pulis siguro. Kung ano, namumukha ng pulis, paano sa ano, baka may record, hindi mapupuntahan. Yan. Kailangan to asikasuhin para malaman eh, no?
Oo.
Follow up sa barangay. Ayan, oh, tanggal yung pang-cover niya, oh. Oh.
Nagbukas ulit ng payong.
Nagbukas ulit ng payong, makikita siya.
Pang-cover.
Oh, kita na yung mukha niya, G. Oh.
Kaya lang, hindi ka gaano maaninag.
Maitim, maitim siya. Oh, ano niya maitim?
Hindi, ano lang. Kaya nangitim eh, may nakakover dito sa may gate eh.
Ayun, oh, dinidistrong ka niya na, oh. May dala siyang tools, ano?
Sabi ko, parang plies lang.
Pliers o screwdriver, parang gano'n.
Ano ba nangyari? Ba't parang natigil? Eh, pinupulot niya, inaabot-abot na niya ata eh.
Oh.
Pinuputol niya isa-isa yung screen eh.
Dahan-dahan niya inaano.
Oo. Pero parang may natatanaw ako.
Ang lakas ng loob, di ba? Ang liwanag dyan.
Hindi, parang may natatanaw akong ganyan bisikleta. Ano eh.
May nakikita ka, maligid. Kasi yan, iikot muna yan, ano, di ba?
Kaya nga, umiikot-ikot siya sigurado.
Hindi.
Sa araw, umiikot-ikot siya. Ang lakas na loob, ano?
Malakas sa loob.
Bukas na bukas yung mga ilaw doon sa loob eh.
Tang sarap mahuli nito, G.
Ayan na, pinasok na ata yung kamay.
Ito yung itsura, oh.
Sarap upakan, sarap bugbugin ito.
Tang, oh, <laughs> igapos natin para pukpukin natin yung kamay. Kasi wala nang magagalit pulis niya. Puta, pakialam nila dyan. Magnanakaw, pumapatay ng tao yan.
Wala talaga. Sarap ka talagang durugin ang kamay niyan.
Tingnan mo yung mga insidente, di ba? Pagka ano, nahuli sila, sinasaksak nila, pinapatay nila, gago yung mga yan. Kaya yun, dapat yan, talagang binibigyan ng leksyon yan pagka makahuli lang tayo, G.
Sabay sangkalan mo sa bakal yung kamay, hatawan mo gano'n.
Oo. <laughs> Oo.
Di bali ang buto nun.
Gutay-gutay yan. Tadi. Yan, yung mga ganyan.
Tatanong.
Halangang ano niyan, G. Handang may karga yan.
Magtatanong-tanong nga ako sa baba.
Handa yan sa anong ano, yung kung anong mangyari, pwede lalaban yan.
Kaya nga.
Kaya yan dapat talaga mahuli.
Tapos send mo na lang sa nanay mo para ma-send sa akin.
Ha?
Yung video niya yan.
I-send ko
Ay, kandi ba gamit mo sa nanay mo?
sa cellphone ko.
Ah, wala akong number mo sa Viber.
Send ko sa'yo messenger sa'yo.
O sa Messenger, oh.
Send ko sa messenger sa'yo. Ayun, tignan mo. Ang tagal niya inano.
Tagal nga, ilang minuto na.
Ang lakas ng loob eh.
57, halos magte 10 minutes na siya
Tsaka tignan mo. Nakita niya may natutulog doon. Hindi nagising yung babae.
Sabi natutulog ng babae.
Doon sa sala.
Ah, dyan lang ba?
Sa pagpasok niya dyan, nandyan, nakahigaan dyan. May higaan.
Takita, dyan lang pala tutulog. Ang lakas nga ng loob nila.
Hindi nagising.
Galing lang. Ang galing nila yung tiyempo, di maintindihan.
Baba, diyan ka maano kung baka meron siyang spray na pampahimbing ng tulog o ano.
Wala talaga ng tiyempuhan lang yan. Eh, kasi siguro, hindi, alam niya siguro dahil yung nakaraang gabi, puyat.
O sanay-sanay siya. Alam,
Dahil nga doon sa kalakasan ng ulan.
sanay siya, G. Alam niya yung mga ano. Sanay itong taong to. Talagang marami nang nilooban to. Hindi lang nahuhuli.
Alauna.
Babalik at babalik yan, G. Matsyempo natin yan.
Alauna na. Kailan na kalakasan ng ulan? Eh, kahapon lang ito eh, no? Ano, isang gabi. O, wala, pagod nga yung mga tao dahil napuyat nung ano.
Ay, tanda mo, di ba yung batalya, kulay puti. May basket.
Ano yan, hindi puti yan. Ah, hindi, ano yan, silver.
Aluminyo? Aluminum? Ayun nga, silver, silver yan.
Ay, gray pala. May pagka-silver yan eh. Yung ganyang batalya.
Para aluminyo.
Hindi, ano yan, ano yan, parang light gray yan eh. Sa mga Japanese bike.
Ay, talaga original na kulay niya.
Oo.
Tignan mo, oh. Ang tagal niya, mga 20 minutos. Tapos buti naalimpungatan yung ano, nanay.
Oo.
Siguro naramdaman niya parang may gumising. Doon, umalis siya. Buti na lang, ganyan na lang ang nangyari.
Akala ko nagpasok ko sa loob.
Nakapasok ko, may nakuha yung parang ano ba yun, yung mamahaling flashlight daw yata yun, o ano, di ko matandaan eh. Tsaka yung laman ng wallet ng anak niya, pero parang wala pa yata 200 pesos ang laman. Buti daw yung mga ibang gamit nandun sa kwarto.
Pero siguro, pagpasok sa kwarto, doon siya dadambay ng aso kasi nasa kwarto yata yung aso eh.
Pero yung time na yan, gising pa rin ako niya, kaya nasa likod naman yung kwarto.
Siguro yung aso, pagka may kumaluskos, doon lang gigising. Kaya boses na marinig, ano?
Oo. Oo, kaya pag may na kumatok nga.
Mahina yung pang-amoy ng aso, sabihin.
Oo.
Meron ibang aso, konting ano mo.
Wala, konting, ayan, tulad nga nag-aano ng screen, marinig ka ng aso, lakas-lakas ng parinig ng aso eh.
Oh. Kung German Shepherd siguro, native lang, eh, aspin.
Ano ba aso nila? Kahit na, mas maano nga yun eh.
Eh, tataka ko. Sabi ko, bakit hindi narinig na aso niyo? Yun nga po kuya, hindi, bakit hindi? Tataka rin kami, hindi.
Wala man screen. Wala naman siya bitbit eh. Wala, puyat lang talaga yan. Ay, puyat lang nung time na yan dahil nung gabi ng ano. Ang tagal nga niya, oh.
Tagal, di strong ka.
Oo.
Hindi, dahan-dahan niya siguro talaga ayaw niya ng makaluskos ang maririnig eh. 11 minutes now.
Pero nung time na yan, alam ko, may umiinom dun sa may amin.
Kung may rumoron, dapat suggest yan, G, na rumonda ang barangay ng mga, dati naman mga alanganing oras, yan, alas 12, alauna, di ba?
Wala, mga tanod nung time na yan, ano rin eh. Pagod nga, busy rin dahil nga, di ba, ano, umangat yung tubig dyan.
Dapat rumoronda sila kasi, siyempre,
Puyat nung gabing yun eh. Para sa evacuation.
kung may rumoronda yan, huli yan. Hindi niya magagawa yan kasi may rumoronda. Makita mo paglabas niya ron, yung ano, nagtago pa siya, hindi nakita nung ano, tulog yata. Naalimpugatan nung may lumampas sa kanya.
Eh dati rin, may nakahubad din, tinanaw lang daw niya eh.
Hintay.
Pero nakahubad ng ganito, dumaan.
Sabi siguro, maliit naman ang sweldo ko, maliit din ang ano ko. <laughs> Ay,
Hindi, nung una nga sabi niya, nakakaano si Tahim. Sabi ko, hindi, sitahin mo. Pag may nagtanong kung sino po ito, sabi mo pangalan ko.
oo.
Sabi ko, tama lang yung manita ka, marami pa matutuwa. Inano nga namin ni Abel nun, eh, sinabihan namin.
Ay, kasi, gwardiya siya eh. Tatanong niya, saan po kayo pupunta? Kanino pong homeowners? Pangalan, apelyido. Huwag walang masabi, huwag papasukin. Ay, di ba? Gano'n naman sa iba, SOP yan.
Hindi kasi ano yun, sa, ano lang naman yan eh. Ano ng barangay.
Volunteer nga lang daw yun eh. Pero kung talagang security guard,
Hindi, hindi naman volunteer, inassign dyan ng barangay lang.
May sweldo sila sa barangay. Tapos binibigyan pa sila ng allowance dito, di ba?
Oo. Oo.
Pagkain. Pero kung talagang security siguro ang kukunin,
Ilan na? 13 minutes na siya, oh. Kaya na ata pinapasok. Lumabo nga bigla. Ito patakan siguro.
sa ulan,
Natiyempuhan pa yung ulan. Ayan, nabasa yung camera.
sa ulan, sa ulan yan, di.
Kaya nga, doon pa po pumiksakto sa ano. Mahangin siguro nitong time na to. Nabasa, ayun. Nabasa yung camera eh.
Ang himbing din ng tulog ng anak niya, hindi nagising. Dumaan na, nag ano na sa harapan niya, no? Teka. Paano kung nagising yung anak niya?
Pagtitili, magsisigaw.
Sigaw.
Saan pa ako nakakita ng ganyan, bisikleta?
Oh, kumuha na naman ng payong, G. Hinarang na.
Hindi, inarang lang pa yun. Kaya parang alam na alam niya talaga yung camera rin, oh.
Ay, talaga nag-survey yan, G. Nag-ano yan.
Ay hindi, may sasakyan eh, oh.
Umikot.
Kanino kaya sasakyan niyo?
Oo.
Kaya nagpayong siya.
Ah.
Yung nagbiblink na yun, ano yun eh.
Ah. Sa dulo. Oo nga. Oh, alerto rin ang puta na, ano.
Oo. Sino kaya umuwi na ganong oras? O may nag-alarm na sasakyan? Alerto rin, nakukover talaga yung payong. May ibang kulay yung ano, patak ng ilaw, may
Moist yan.
sasakyan yan eh. Hindi, kanina kaya kumover yun eh. Ayun oh, ayan oh. Ayan oh.
Oo nga, no.
Nandito banda yung ano niya sasakyan. Kanino kaya yun? Baka may nag-a-alarm na sasakyan.
Saan yung sakay na yan?
Ewan ko, dito banda yan sa may amin.
Ah, nagre-reflect lang.
Nagre-reflect sa ano yun eh.
May sasakyan.
May sasakyan yan.
15 minutes na.
Parang may nag-a-alarm, parang nag-a-alarm yung sasakyan.
Signal light yan, G.
Kanino kaya sasakyan to? Ganyang oras, umalis. Ayun, yung sasakyan, doon pala sa unahan. Ayun, doon sa dulo. Hindi pala sa may amin, ba't saan dyan? Uy, sa may ano. Ito yung pa rin, ay, yung ito pala, ano. Kala Jude Ate.
Dating Talakros na bahay. Kukover na naman yan, may sakyan eh. O, ayan, nakita niya. Lumiwanag ko. O, pumarada nga doon.
Tang, walang takot ano. Tingnan mo. Talagang ano, distrong ka niya oh. Hindi siya
Puta, sarap pitpitin dito sa gate, oh.
Hindi wala siyang problema.
Parang pinasok na ba niya kamay niya?
Kaya taong to, oh, talagang.
Ang lapit kasi nung ano niya, eh, nandito na yung bukasan. Oo nga, dati nga may ano niya, screen na yun eh. May cover pa na ano yun eh, fiber. Eh, na, oo, nasaan na ba yung fiber niya?
Pero kung ang aso nito ay German Shepherd, mga ganyan, malakas ang mga pang ano talaga nun. Kaluskos lang.
Sa bahay nga, eh, konti kaluskos lang eh. Parang pakapasok. Saan na ba niya? Ito yung bata, hindi ko pa mukha yung puta ka na. Pasok na ata yung kamay niya.
Nakapasok na yung kamay niya, inaano niya na lang. Hindi niya maano.
Hindi siguro alam paano bubuksan.
Lakas ng loob. Ito, nalobat na ako. Nalobat pa 10% pala.
Ah, tagal niya na nagbubukas ah. Kaya nakapangigil ko ba?
Eh, nabuksan niya na yata.
Hindi pa eh. Inaabot ng pilit. Ano nga ba yan? Ito? Alam ko may zoom pa to. Pwede mo i-zoom pa to.
Wala pa kasi nahuhuli magnanakaw dito eh, no?
Wala pa.
Pagka ano yan, matatakot yan pagka nasampulan to. Matakot mga magnanakaw dyan. Ayan, nakapasok na, G. Ata.
Wala pa eh.
Ayan, hindi pa.
Ano oras na ba?
Alas 9 na.
Ay, tagal-tagal niya ang pinubuksan ah.
Tanggal nga, 20 minutos na oh.
Ay, natagal ito dyan.
Akyat bahay.
Wala, yun nga talaga. Ano, hindi nila naikawit yung baba.
Hmm?
Hindi nila naikawit sa baba itong gate.
Binuksan ka agad eh, di ba ang bilis?
Oo. Saglit lang eh. Yun nga rin kinakatakutan ng dating umupa kaya pinalagyan ng spot yun eh. Kaya hindi na natutupi ang pinto. Yung gate. Ayan na. Ayan na. Nabuksan niya na.
Nabuksan niyo na, no? Dahan-dahan pa siya.
Oo, oh, ayan na oh.
Oh.
Ayan na oh. Iba na yung liwanag eh.
Dahan-dahan. Oo.
Ayan na oh. Nag-unti-unti siya oh. Dahan-dahan nga talaga oh. Dapat naglalagay silang ano dyan sa pinto eh. Yung wind chime na ano, tumutunog.
Oo. Tumutunog.
Kahit sa gate eh. Dati, may umuupa dating ganun. May ganun dati eh. Naglalagay sa gate, eh na, sa loob na. Ano sa kaya katagal sa loob?
Kung meron silang CCTV sa loob sana. Ang lakas ng loob.
Sa bahay naman, nag-a-alarm sa cellphone ni James. Pag may tao,
Ayan, tignan mo.
ayun siya, gumagalaw-galaw.
20 minutos niya, dinistrong ka.
Oh, ayun siya, naglalakad-lakad oh.
Ay, nagagilap na.
Ayun, dahan-dahan pa oh.
Sumilip doon, pumasok doon sa may kwarto.
Ito, nasa sala lang eh. Ayan oh.
Oh.
Kita rin sa labas eh. Ayun, may kinuha.
Ayun, kinuha bag.
Ano yun? Electric fan?
Bag, parang bag.
Ando siya malapit sa pintuan. Oh. Ayun na, lumabas na. Ayun na. Wala kinuha niya. Hindi na siya nagtagal.
Hindi, matagal pa yan, G. Doon siya mag-aano. Lakas na loob.
Ano yung nilabas niya?
Doon niya tinitignan yung supot na lakas ng loob talaga nitong tao. No?
Napanood mo na rin ba to? Hindi pa.
Oo, napanood ko na yan.
Isang buong yan?
Oo, napanood namin niya. Nire-record nung anak niya nga habang binakatrack namin.
Baka pwede panoorin sa TV niyo yan.
Etong video na to?
Oo, kung may ano ka, kung may Bluetooth yung TV mo.
Pwede siguro. Iyaano dun sa ano, i-upload sa YouTube tapos i-ano sa ano.
Oo. Doon, mas maganda panoorin sa malaking TV to.
Pwede.
Mamumukhaan yan.
Pwede.
O kaya naka ano, sa mirror, mirroring na ano, kung meron yung TV.
Magigising yung nanay, maririnig niya na ang pugatan.
Bumalik ka ba siya sa loob? Wala sa loob, di ba nasa labas eh?
Sa labas siya nagkakalkal.
Kaya ka, dito kakalkal sa labas.
Aso, walang silbi yung aso.
Ayun, nakakinuha na oh.
<laughs> No?
Oo. Sino may peke yan?
Bumabagyo, nakahubad siya.
Damit. Ano yun? Damit yun ah.
Magkaano siya, talokbong. Paglabas niya, para hindi siya mamukha. Mautak nga, G. Tatalokbong yan, tignan mo.
May talakbong siya sa ulo eh.
Oo, kinuha niya yung ano, nung anak niya. Yung anak nung nakatira dyan. Parang pang ano yun? Kumot yata yun.
Nakabukas pa yung screen eh.
Balik sa loob. Tuwalya ata yun. Ay, hindi. Yung ano, yung parang, oo.
Parang shawl yata tawag.
Nag-aalangan na siya.
Di narinig ng aso. Dapat maghigpit ang security dito. Kaya lang wala. Hindi naman volunteer lang naman yan. Paano mo bigyan ng instruction talaga ng sa safety? Kung talagang private security siguro. Kaya
Oo yun, sisitahin lahat.
lang mahal ang bayad doon.
Mamahal, hindi nga hindi natin kaya.
Magkano lang ang monthly dues dito? 150 lang yata.
Eh, magkano sweldo ng mga yan? Lagpas.
10,000 siguro.
Lagpas. Ah, kasi sa security agency pa eh.
Lampas.
Sila nag-aano eh.
Pero,
Ang laki na ng patong nila eh.
eh, kaya lang.
Talaga sumampa, hindi na binuksan yung saan pala oh. Yung para sa aso.
Oh.
Hindi na pala niya binuksan talaga eh.
Ayun oh, tingnan mo. Kita naman siya oh.
Sumasampa lang pala talaga siya.
Ah, hindi kasi mayroong harang nun, di ba?
Oo. Tumatanaw-tanaw pa talaga sa labas eh. Aalis na kaya yan?
Alis na yan.
Parang kinakalkal pa.
Wala nakadinig sa kanila doon. Tatlo sila yata ron. No? Ilan sila nandun sa loob.
At kasi nasanay sila ng gano'n, may lumalakad sa paligid nila.
Kaya maganda rin may CCTV sa loob na.
Ayan, oh, sinoli na. Parang ang dumi aso. Kala ko aso.
Maganda rin may CCTV sa loob ng bahay, ano.
Oo. Sinoli niya na yung plastic bag eh. Ay, yung ano eh.
Oh.
Nasa labas pa siya. Hindi pa siya pumapasok ulit.
Maganda rin may baril sa bahay, eh, kahit paltik lang, kahit ano. Wala lisensya.
Pati kaya yung sa kabila, hindi makita. Yung number 5 ba yun? Channel, ay, channel 15 pala. 8, 5, channel 15.
Ang tagal niya pa, Gio. Tingnan mo.
8, 5. Kaya nga.
Ah, ano na, mag 30 minutes na siya dyan.
Kakalkal pa rin siya. Ayan, ano na siya.
Hindi na, alis na.
Putang, ano, tiga mo, oh, talagang tinakpan niya yung ano niya.
Makakadali na.
Sa gilid dumaan. Iniwanan niya lang bukas yung ano. Tangina.
Eh, iniwan niya yung payong niya ata.
Oh. Kumuha siya ng ibang payong. Ayun na, doon na siya dumaan.
Okay na yan. Tignan mo na.